Alauna na, hindi tayo makatulog. Dahil nakatulog ako ng hapon. Inom tayo ng mixed berries. Ayan. Tapos gawa tayo ng avocado. Gawa tayo ng avocado, guys. Para bukas. Siguro masarap to. Ito masarap to. Galing ano yan, Singapore. Yan ang ating avocado ice cream. Inom tayo nito. Sarap. Mixed berries, oh. Tea. Walang magawa kaya hindi makatulog. Tulog kasi ng hapon. Lagyan natin dito, guys, ang ating avocado. Ayan, palamigin natin. Sira na yung ibang avocado, oh. Hindi ko na inano. Ala 1:20 na. Inom tayo ng tea para makatulog tayo. Kasama ko na lang pusa. Oh, tulog na yung dalawa. Si Bunso saka si Payat. Storm. <laughs> Sleep na ikaw. Di ka antok? Ha? Storm? Zoom. Di ka nantok? Psst. Binabantayan niya, may daga ata. Bubuwit. Sino tayo? Tingnan mo doon. May bubuwit. Di ka nantok? Ha? 1:20 na. Kaya makatulog. Kumain pa akong donut.
Tulog na yung mga alaga ko. Ay, nagising. Tulog. Oh, ba't kayo nagpakadilat? Kanina mga tulog kayo. O, ikaw, Dabi, sleep na ikaw. Oy, ba't kayo bumangon? Oh, bagong basahan nyo, wag niyong kutkutin. Mga tulog, pagsilip ko ng screen, lumabas lang ako, nagkanda ano na kayo. Oh, ikaw rin, matulog ka na. Hindi mo pa rin gala. Mga sampay ko, oh. Nagkamali ako ng ano, hindi ko tinupi kahapon. Lumamig tuloy umulan kahapon magdamag. Kanina nagbili ako ng mga basahan, no? Para sa mga alaga. Gol. Psst, Gol. Tulog na mga ay, nagising. <laughs> Nagising. Ay, nagising. Agoy, agoy. Oh, ba't kayo nagbangunan? Ang lalakas ng ano nyo, radar. Good night na, mag-sleep na kayo. Umaga na. September 2 na tayo ngayon. Hoy, sleep na ikaw. Sleep, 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 sleep. Nagising din yung bakulaw. Magpapahawak to ng ulo si Belgian Whopper. Ba't bumangon kayo? Hmm? Ako hindi makatulog. Oras na. Hmm? O ikaw? Ano na? Gusto ng tubig? Ha? Mamam kayo water? Malamig dito sa labas. Ito rin, sunod-sunod si Rin. Good night na. Inom si Mama ng tea. Ang likot ni Whopper, kaya hindi tumataba. Haba kasi ng katawan eh. Kiss. Kiss, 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 kiss. <laughs> Kiss, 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 kiss. <laughs> Kiss, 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 kiss. Sige, pantok. Bumangon lang ako at pumunta dito. Gusto nyo, gising din kayo lahat. May muta ka pa. Tanggal natin yung muta mo. Si Belgian na ano. Kuha nga ako tubig.
Pag maulan, may mga ipis, oh. Kuha nga tayong tubig. Ito, gamot daw to. Lagyan ko ngayon ng alcohol. Kuha tayong tubig ng bakulaw. Bakulaw. Yung isa, antok na antok, di pa matulog. Tea. Layo na iniisip.